Ayan na guys, yung ano natin, buko pandan flavor. Ayan. Ano natin maigi para hindi siya masyado makapal at mabilis siyang maluto. Mamaya naman yung iba ay ano, lagyan natin ng ube flavor guys. Ayan. Masyado makita. Ano kaya guys at ano? Ito, ang dami, punong-puno. Ayan lasa nito, buko pandan at ano, normal. Dalawang ano siya, isasalang natin guys. Steam natin. Ayan. Ayan. Steam natin na guys para hindi siya malagyan ng content.
Ayan. Takpan natin ng tela guys para hindi mag-moist. Guys, oh, nilagyan ko ng tela para hindi umano. Sana hindi masunog yung ano niya. Ayun na guys yung puto. Yung iba natunaw yung cheese. Yun, no? Hindi natunaw. Buo pa rin yung cheese. Bahala na sila. Kakainin din naman nila yan. Ayan na guys ang ating second batch na puto. Oh, diba? Dami rin nagawa na 1 kilo. Oh, bali 3 salang ako. Ang dami din. Ayan na yung puto guys. Ayan guys, luto na ang ating puto. Yan yung 1 kilo. Ang dami ding nagawa guys. Oh. Ito naman yung ube flavor sa kapandan. O, diba? Mabilis lang namang gawin. Kaya lang, syempre, pag mag-i-steam ka at marami, kaya medyo ano. Ayan guys, tapos na tayo. Thank you so much sa lahat. Ayan. Mega love shout out The Jewels 5, Team Dungaw at Team Kalingap. Ayan. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe guys. Pa-like and share. Ayan. Thank you so much again. Bye-bye guys. Sana may natutunan kayo sa aking puto. Try nyo guys. Bye-bye.
Kami ay nabuo sa iisang layunin at adbokasiya naming makatulong sa kababayan nating kinapos at nasa lantapan ng iba't ibang klase ng unos. Kami magdadala ng ngiti at saya sa bawat taong nawawalan na ng pag-asa, lugmok man o dapa ay ating ibabangon sa paraang hatid ng Dungaw Foundation. Sa munting pagtulong mo ay matutupad ang munting hiling ng taong sa tulong ay salat. Kung ang puso at isipan natin iisa, sa mundong ito lahat tayo ay kay saya. Huwag niyo kaming tularan, bagkus ay higitan. Sa mga nangangailangan tayo'y magtutulungan. Sa mga suliranin, katulong niyo kami. Dungaw ay aagapay ng walang hinging ganti.